Hello mga kababayan. So guys, nakita ko no na itong si ano Senator Bato dela Rosa eh parang gusto pa tayong goyoin o lokohin na sinasabi niya na pag isa siya sa naging senatorjudge no dun sa ano pagdinig sa impeachment ni Vice President Sara Duterte sa Senado, eh hindi naman daw niya alam kung ano ang talagang kanyang ano ah, para magiging boto, kung guilty ba or not guilty. Eto pinaguguyo pa tayo eh, no? Parang akala naman niya sasakyan natin yon. Eh alam naman talaga natin na kumbaga man eh ano, himod puwet, no? Kumbaga talagang halos ah, ikis niya yung ass, no, ng mga Duterte, ni Digong at saka ni Sara Duterte. Na akala mo talagang ang iboboto niya eh may possibility pa na ano iboto niya eh guilty etong si Sara, no, sa kanyang magiging hatol pag isa siya sa mga naging senatorjudge. Eh alam nyo guys, ah, gusto ko lang sa inyong ah, i-refresh ko lang sa inyo sa memory nyo na itong si Senator Bato dela Rosa, no, nung dati na nagtago tong si ano Quiboloy, no, na alam naman natin na may kaso na human ano qualified human trafficking, tapos yung ano uh, sexual ano uh, abuses niya sa mga bata, no, na mga menor de edad. Tapos di ba nagtago to sa may Davao, sa may ano compound ng ano Kingdom of Jesus Christ. Di ba? Papaalala ko sa inyo, si Quiboloy bago yan mahuli, no? Kung nahuli yan bukas, no? Kung mahuhuli yan bukas, ngayon nag nagpaano yan? Nagpatawag siya ng press con, no? Dun sa mismong compound ng ano Kingdom of Jesus Christ. At pinatawag niya ano si ano General Torre na pinapaalis niya itong mga ano kapulisan dun sa compound ng ano Kingdom of Jesus Christ dahil wala naman daw dun si Quiboloy. At uh, yung ano tahimik na pamumuhay ng mga miyembro ng ano K O J C eh nagagambala daw ng presensya nitong ni, ano nitong mga kapulisan na headed by ano uh, General Torre. So dito nga lang eh, 'di ba? Si Quiboloy pa lang to eh kung maipagtanggol niya at ano yung pagtatanggol niya para pigilan na mahuli to. Pero alam na alam niya kasi na nandoon naman talaga si Quiboloy. At ang sabi niya, wala dito si Quiboloy. Kaya ginugulo niyo lang yung ano tahimik na pamumuhay ng mga miyembro ng K O J C. Kamukat-mukat mo kinabukasan nahuli si Quiboloy. Kung di ba naman ano, gagong ano yan, gagong senador si ano, ah, Bato dela Rosa.
Sa totoo lang, kasi uh, meron pa siyang prangkesa na tungkol dun sa drug war nila, no? Uh, kung uh, uulitin daw yun, wala daw siyang pinagsisisihan, wala siyang babaguhin. Alam nyo guys, bakit ganon? Kasi ibig niya sabihin, tama yung pamamaraan nila. Pagka may sinabi siya kasi na pinagsisisihan niya, ibig sabihin, admission yon na may kamalian yung ginawa nila sa drug war nila o peking drug war nila ni Digong. So sinasabi ko lang sa inyo, no, huwag kayong maniwala kay ano, Bato de la Rosa na yan eh ano, ah, yung boboto yan ng tama. Ang boto talaga niyan, mabuti pa talaga si ano, Robin Padilla, no, ah, nagpakatotoo na na isa ring gago, na kahit hindi pa naririnig yung mga ebidensya, ang boto daw ni Robin eh talagang kay Sara na. Hindi siya boboto na para maging guilty to. Diba? So kumbaga ililigtas ni Robin na isang gago rin na senador, no, si Sara. Na ibig sabihin, ano man marinig niya, kahit uh, nagdudumilat yung katotohanan na guilty si Sara, ang iboboto pa rin niya, not guilty. Etong si Sara, di ba, na wag ano, makonvict sa kanyang impeachment. Pero si Bato de la Rosa, ah, pinagloloko pa tayo na hindi pa daw niya alam kung ano magiging boto niya. So guys, sinasabi ko lang na talagang eto, maka-Duterte to. Kaya si Bato, boboto talaga siya na hindi siya papabor na makonvict si Sara Duterte. Kasi alam naman natin guys na talagang ano, himod tae nga, himod puwet si Bato de la Rosa sa mga Duterte. Hinding-hindi niya kayang ipahamak si Sara o si Digong. Dahil alam naman niya na mga partners in crime talaga sila. Kumbaga man, wala silang ano, iwanan. So, ayun lang guys masasabi ko. And dito na lang ako guys. And blessings, blessings everyone. Bye!